Ayan, good morning, good morning po sa inyo lahat, mga ka-Tita Nelle Vlog. At magandang hapon po sa inyo lahat. At God bless po sa bawat isa. Ayan, magluluto po tayo ng hulaan niyo muna kung anong ating niluluto. Paki-comment lang po muna ang ating pong iluluto. Ay sasabihin ko na kasi wala pa nagko-comment. Eto na ang ating iluluto. Palalambutin po muna natin ang ating balunan. Ayan. Ang balunan ng manok. Para maging masarap po ang ating arroz caldo ay lalagyan pa po natin yan ng atay ng manok.
Mamaya nga tayo, wala pa eh.
Lalagyan niya ng atay lang. At lalagyan po natin siya ng manok. Ayan po ang ating arroz caldo. Ang ating po unang ginisa ay ang ating sibuyas bawang. At nilagyan po natin ng luya para iwas lansa. Ayan po ang ating arroz caldo. Kaya halo-halo po muna tayo sa ating balunan ng manok. At tatakloban po natin para po siya madaling lumobo. And then, lalagyan po natin siya ng, papainit po tayo ng tubig na mainit. At saka po natin ilalagay. Huwag po tayo maglalagay ng tubig na malamig kasi lalong kumukurto. Ibig sabihin po to ay lalong tumitigas ang ating karne. Kaya dapat po mga ka-Tita Mix Vlog, ang ilalagay po natin ay tubig na mainit na. Ayan, maglalaga po tayo ng, magpapainit po tayo ng tubig. Okay? Haluin po natin. Kailangan every five minutes, i-check natin ang ating balunan ng manok para hindi po siya masunog. Ayan po. Pagka yan po ay brown na brown na, saka po natin ihuhulog ang ating chicken. Okay? At ang isusunod po natin ilalagay ay ang ating, para lalo pong sumarap ang ating ating arroz caldo, ay lalagyan po natin siya ng pata ng baka, ribs. Pampalasa po yan. Ayan. Pamparesistensya sa ating katawan. Hindi po ito pamparayuma.
Pamparayo. <laughs>
Ayan po ang ating buto.
Pampahaba ng buhay.
Ayan. Ito, lalagyan po natin. Ito, pakikita ko muna sa inyo ang ating buto. Hindi po buto, may laman po siya at napakasarap po niyan. Ayan po ang pampalasa sa ating pag uh, arroz caldo.
Ayan po, lalagyan na natin ang ating dalawang cubes na kung tawagin po dito ay dado. Sa atin ito ay Knorr. Para malasa po ang ating pagluluto ng ating uh, arroz caldo, huwag po natin muna lalagyan ng tubig. Habang tayo nagigisa, konting tubig lang po at konting asin at dalawang cubes na dado o hanggang tatlong dado. Saka na lang po tayo magtitimpla. At kung meron po tayong patis, ay panghuli na ang ating patis. Ayan. Saka po natin ihuhulog, ang panghuli ay ang bigas. Ayan. Ganyan po ang pagluluto ng ating arroz caldo. Ayan, kung makikita nyo, kakunti ang sabaw niyan. Ayan, ngayon, ito ang tubig nating mainit. Huwag po tayong maglalagay ng malamig na tubig. Lagi tayong mainit na tubig ang ilalagay. Magpapainit po tayo ng tubig na mainit. Ayan. Okay. Ito na tutunan ko sa aking amo na Italiano na ang sabi huwag daw maglalagay ng tubig na malamig. Kailangan kung maglalagay, magtitimbaw tayo ng tubig, laging mainit na tubig. Ayan. Takluban po muna natin. At ang panghuli natin ilalagay ay ang ating chicken. Tapos ang ating panghuli talaga ay ang pang-ultimatum ay ang ating atay ng manok. Pero nauna ang ating balunan. Kasi ang balunan ay medyo matigas. Ayan po, ilalagay na natin ang, kasi medyo malambot na ang ating balunan ng manok. Ang isusunod na po natin ay ang ating manok. Ayan ang ating manok. Palalambutin po natin ito. At pagka ito, ito ay medyo mga ten minutes na, okay, susunod na natin ang ating rice. Ayan po. Para malasa po yan, ayan, ito may sangkap nito na kumpleto na ang sangkap nito. Ayan po ang ating, medyo mahaba-haba nga itong ating lutong ito kasi nga hindi natin pwedeng pagsabayin. Unahin natin ang balunan kasi pag sinabay-sabay natin to, hindi natin ito pwedeng makain kasi ang balunan ay matigas. Okay? Ayan po, habang pinalalambot natin ang ating buto-buto, At yung sabaw niyan ay ilalagay pa na, na rin natin dito. At yung buto-buto niyan ng baka, aalisin natin ang laman at ihahalo natin sa ating goto man or arroz caldo. Okay? Ayan po, napakaganda natin. At shout out nga po pala sa inyo lahat dyan. Okay, maraming maraming salamat po sa inyo lahat at God bless. At huwag po tayong makakalimot mag-like and share and subscribe. Okay? Ayan, okay. Ang susunod na po natin ay ang ating bigas. Pero haluin muna natin. Ito ang ating bigas. At kakaunti po ang gata niya, ang tubig niyan para lumasa ang ating bigas sa ating goto. Ayan po. Ganito po ang sistema ng pagluluto ng ating goto. Ayan po ay bigas. At hindi po,
Kailangan mo ng konti na rin.
at hindi po marami ang tubig niya. Mamaya na po tayo magtitimbaw at meron na po tayong tubig na pinakulo na may lamang baka.
Nagtitimbaw, kasabay timbaw.
Buldiri timbaw ay nagpapakulo ng tubig timbaw ay panghalo, panglagay sa ating goto na tubig. Huwag po tayo maglalagay ng tubig na malamig. Tandaan niyo po yan, huwag na huwag po tayo maglalagay ng tubig na malamig sa ating kumukulo na ating niluto. Dapat po magpakulo po tayo ng tubig na ititimbaw natin. Salitang Tagalog na Tagalog po. Ayan.
Anong Tagalog? <laughs> Hindi namin alam yun.
Ayan po ang tinimbaw natin.
Hindi namin alam ang Tagalog mo.
Ayan. Malalalim daw po ang aking mga pananagalog. Ayan.
Ang kanyang Tagalog ay ng sentido mine, mine.
Kung gusto niyo pong kuhanin akong cook para sa inyong restaurante, pwede lang po. Tawagan niyo lang po ang numero kong ito, three eight nine, eight eight seven three eight one eight zero.
Ano yun?
Ayan po ang aking number. Ayan po ang ating goto. Ayan po ang bigas natin. Kailangan lagi nating hahaluin. Ayan po ang sistema ng pagluluto. Pag nilagyan natin ng bigas. Ayan.
Muntik you.
Meron pa diyang malagkit.
Yes, umpo.
Ayan. Konti lang at super ano nito. Ayan po.
Super, super.
Para po masarap,
Kino.
ilalagyan po natin ng flour.
Para ng pampalapot.
Malagkit. Ayan po, lagyan natin siya ng flour. Pero wag na po masyadong marami. Okay? Yan lang po. At yan ay super lagkit na. Malagkit po itong bigas na giniling. Ayan. Wow! Amoy pa lang, mapapatilam-tilam na kayo. Ayan po, lumapot po siya, gawa ng ating flour.
Just in case po. Tapos naging ano?
Oh, oh, santo siya.
<laughs> Nasa nakialam, nakialam.
Meron po tayong pakialamera dito. Ayan. Basta tuwing ako'y nagluluto, ayan. Kaya ang labas, ang huli, ayan sinisisi, ayan po.
Mali.
At bakit ganun daw? Ay, inay.
Ay, inang.
Ayan po ang ating goto. Ayan, lumapot na po siya ng tudo. Ayan, at ang panghuli po natin ay ang ating inilalagang baka na may brudo. Ibig sabihin po ng brudo, siguro ay hindi niyo alam kung ano ibig sabihin ng brudo.
Teka sa brudo? Brudo.
Ang brudo, ang brudo ay ang pinaglagaan ng ating baka. Ayan po. Kailangan po natin alagaan ang paghahalo. Ayan. At kung sa tingin ninyo ay medyo malapot na malapot niya, ay titimbawan po natin siya ng brudo. Ayan po ang ating pangtimbaw. Huwag po tayo maglalagay, bilin na bilin po yan. Huwag tayo maglalagay ng tubig na malamig kasi kumukurto ang ating niluluto. Ayan po. Yan po ang pinakamagandang teknik sa ating pagluluto. Marami niyong malalaman dito sa pagluluto ng goto or arroz caldo. Arroz. Baka naa-arroz na kayo rito. Gusto nyo nyo matikman, pwede nyo matikman ito.
Sari-sari. Kalokohan na rin.
Okay. Okay. Sustento. Per favor. Ayan po, magtitimbo po tayo ulit ng tubig na mainit. Para isusunod na po natin ang ating
Babalat ang ko dito.
atay ng manok. At magbabalat na po tayo ng itlog. Kailangan balat nitong itlog nito para maisabay na po natin. Okay? Ayan po ang ating ititimbaw. Ang sabaw ng baka.
Pero hindi may masabaw kayo na yun.
Pero puno, mapupuno yun. Ayan. Magtitimbaw pa po tayo ng isang timbaw. Ibig sabihin timbaw ay ang ating pinaglagaan ng baka. Ayun po ang ating ibig sabihin timbaw ng goto. Ayan, papainit ulit tayo ng tubig.
Tuwing may nag-iisa,
Medyo mahaba-haba nga po proseso ang ating pagluluto dahil hindi po pare-parehas ang pagluluto ng goto, pero ito ang pinakang the best na pagluluto ng ating goto. Unahin po natin ang ating, yan po ang ating uunahin, ano?
Nakapinisay.
Una-una ay ang pagsasangkot sa sibuyas, bawang at luya. At pagka mapula na po yun, ilalagay po natin ang ating balunan ng manok.
Nagyoyosi ka naman, kakain yan.
Ayan.
Magpapakulo po tayo para sa tubig at last na timbaw na po ng tubig yan at babalatan ng itlog at ang last na ating ihuhulog ay ang ating itlog. Wala pong magbabalat ng itlog.
Tama sila, nakapag sa ngayon at saka sino, kagabi naka twelve. <laughs> Abay, malay yung buksan niya, <laughs> tinamaan ng telepono niya. Tatakot ako mag-lock.
So, dali lang po. Off muna natin. Ayan po, ilalagay na po natin ang ating atay ng manok.
Ano mo?
Nagagalit yung pag dumating ako.
Yan po ang panghuli sa ating goto.
Siyempre siya ang mahihirapan.
Kami, high blood pa.
Ayan, halo po muna tayo kasi meron po tayong nilagay na malagkit. Ayan ang ating atay ng manok. Ayan. At ang panghuli natin ay ang itlog.
Hindi, walang lasa ka tayo ng manok.
Lahat kami meron. Ayan. Pagkulo niyan,
Wala na dapat po kung sa auto.
okay. At ilalagay na, ako na maglapang pa, ako magpapalasa, alam ko na yan.
Wala wala tubig.
Ang dami po ito naman. Lalagyan po natin ng siyam na itlog. Uno, due, tre, quattro, cinque. Plus four, ah, siyam. Totale nove. Okay, ayan ang ating arrozcaldo. At ang panghuli po natin ay ang ating dalawang sili. Ayan, propaganda.
May sili ba lang ano? Ining Dolce sabi, Dolce din yung ano yun, yung panggaling kay Mare.
Oo, ikaw.
Hmm. Pero rin aking babalot na ng ibabaw at arin ko na ng mupa, arin pang dala ko kahapon.
At pagkulo nito, okay. Let's eat.
Kaya lagyan mo ng ano, patis.
Sa lasa ay konting kulang tayo. May kulang tayong konting. At talagyan po natin ng paminta. Hindi nahuli ang paminta natin, pero meron na ang paminta ng habang tayo nagsasangkot sa ng manok. At ang panghuli pa natin ay
Matabang.
toysita.
Dapat bawal magsalita ng matabang.
Ano po? Meron po tayong panghuling inilalagay na cubes. No. Oh, sorry. Ayan. At konting sali para kumpleto na.
Dapat pala, magluluto ng tanghali.
At wala nang tikiman, ayan ay kumpleto na. Pag sinabing wala nang tikiman, ayan ay ready to eat na.
Hapon pa lang, alam na. Hindi. Tama.
Wow! Pieno!
Wala mo na malapit sa
Ayan po ang laman ng ating arrozcaldo. Kung gusto niyo magpaluto ng arrozcaldo, pantinda sa mga talipapa, ito ang aking number. Sitahin niyo ako, pero mahal ang sita nito. three eight nine, eight eight, seven three eight, eight. Ayan. Sabi lang, ang bilis mo namang inchik ka magsalita. Okay.
Tingnan mo.
Sarap naman ang patay. Ang atay po, yan ay five minutes lang.
Okay na?
No, isang kulo lang rin pakukuluin. Pwede na, patay mo na rin. At rin naman eh, lahat ng sabon nilagay ko na. Yun lang hinihintay ko sa lalasahan lang natin at okay na.
May alam na ako magtulog. Kaya kahit na magpang.
Eh! Suwabe. Yan ang sinasabing Doctor Suave. Ah, Mister Suave pala. Bigyan natin konti.
Ano?
Oh, <laughs> pwede na niya.
Sa akin.
Ay, sa maliit ka naglalagay doon sa maluwang luang. Sa madaling lumamig.
Kaya na pala lamig eh.
Hindi, ano sila.
Okay.
Tignan mo muna ang timpla.
Meron na, ulit yung place. Eh, lahat na. Patay mo muna yun. At galing-galing ka lang.
<laughs>
<laughs>